Hi guys, so ngayon guys ay ipapakita ko sa inyo ang actual na pag-withdraw from Bingo Plus. So ang gagawin lang natin ay pumunta tayo sa more and then Lucky Games. So ayan guys, so lahat ng laro dyan sa Maya ay license ng PAGCOR yan. So safe ang inyong pera dyan. So kung makikita nyo guys, ang ginawa ko lang dito is withdraw ko yung two hundred pesos kasi yun yung uh, minimum na pwede natin i-withdraw sa ating Bingo Plus, you know. So ang gagawin nyo lang guys ay pag na-open nyo na yung Bingo Plus ninyo, punta kayo lang sa inyong wallet. So kung makikita nyo dyan, may laman ng aking wallet na two hundred eighteen kasi nanalo ako sa color game. So i-withdraw nyo lang guys yung minimum na amount nila na two hundred and then i-confirm nyo lang. So bago nyo i-withdraw guys, make sure lang na nakalink ang inyong account sa Maya or GCash sa inyong Bingo Plus. So antayin nyo na lang, kung makikita nyo dyan, na-receive ko ang two hundred pesos from Bingo Plus. So nag-antay lang ako ng mga ilang minutes. So na-receive ko siya, kung makikita nyo dyan sa history. So yun lang, thank you.